Privacy ang hiling ngayon ng singer-actor-host na si Janno Gibbs matapos ang pagpanaw ng kanyang ama na si Ronaldo Valdez. Buong industriya ng telebisyon ang nagluluksa sa pagpanaw ng itinuturing na tatay o lolo ng napakaraming artista. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Eh, para may dramatic effect, di ba? Inaalalayan. Ganun. Ah, hindi. Hindi mo ba narinig?
Sa pagpanaw ng batikang aktor na si Ronaldo Valdez, buong Philippine showbiz ang nagluluksa. Hindi lang kasi siya maaalala bilang ama ni Janno at Melissa Gibbs. Tumayo rin siyang tatay at lolo para sa maraming artista sa industriya. Isa na si Kathryn Bernardo sa sunod-sunod na Instagram stories para sa kanyang lolo sir. Nagkasama kasi ang dalawa sa seryeng Too Good To Be True noon lang nakaraang taon.
I need no soft light. I love you and I miss you.
I love you and I miss you more.
Sa mga IG story rin idinaan ni Alyssa Muhlach ang pag-aalala sa kanyang Tito Ron. Ang kanila namang direktor na si May Cruz Alviar, ibinahagi ang mga unang sandali ni Tito Ron sa kanilang first day ng set noon, pati ng kanilang pa-birthday sa kanilang nag-iisang lolo sir.
Huwag na sana ako eh. Mae-emo pa ako nito eh. <laughs> Well, I just like to say thank you very much to all of you.
Inalala rin ng kanyang manager na si Jamela Santos ang mga huling sandali na kasama niyang kanyang partner in life and in crime. Maging si One Balita Pilipinas Tanghali anchor Cheryl Cosim, nagpasalamat sa mga naiambag na inspirasyon at talento sa industriya ni Valdez. Isa sa mga huling proyekto ni Lolo Sir ang pag-host ng year-end special ng 1PH at One News noong nakaraang taon. Sa isang hiwalay na post, privacy ang hiling ng anak niyang si Janno Gibbs. Nagsasagawa na rin kasi ng mas malalim na investigasyon ang Quezon City Police District sa pagkamatay ni Valdez. Pakiusap nila sa publiko, maging sensitibo at huwag nang gumawa ng komento kaugnay sa pagpanaw ng aktor bilang respeto na rin sa kanyang mga naulila.
I need no soft light.
Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.